Dahil single ngayon si Kathryn Bernardo, lagi siyang nasasangkot sa mga love team. Isa na rin dito ang DonBelle. Makita lang si Kat na kasama ni Donny sa isang event, agad ginagawa ng issue. At sa birthday nga ni Mister Ama, si Donny at Belle at Kathryn.
M Gin
Ginawan pa nga nila ng issue na akala nila wala si Belle Mariano rito. Kitang-kita naman na magkakaibigan lahat sila.
Luma
Lumalabas na nga ang katotohanan dahil tignan nyo ang quote ni Donny Pangilinan nasa likod ng kanyang girlfriend. Walang iba kundi si Belle Mariano.
No.
Magsama-sama ba sila sa iisang table kung meron talaga silang issue?
At
Kahit hindi lagi na magkasamang dalawa, at syempre nasa event sila, talagang pupuntahan nila ang mga iba't ibang artist. Hindi naman pwede na sila lang dalawa ang laging magkasama. At syempre meron silang kanya-kanyang kaibigan. At tignan mo naman si Belle ay nakayakap kay Miss Dims.